Hello guys, may iniuwi po akong uh, mga taba-taba po ng baboy. Ah, ito po, tatanggalan po natin ng mantika para po may magamit tayo na, na panggisa. Ayan. Ayan nga po kamamang T V. Tabayanan po ninyo pag natapos na. Tanggalin na po natin yung ibang mantika nakuha natin. Matagal din po tayong hindi nakapag-upload dahil nga po sa nangyari, hindi na, hindi natin nagawang mag-post dahil nga po ang kinuha na ng nag-iisa nating anak, ang ating Panginoon. Pero alam ko po na nasa piling na siya ng Panginoon. Ayan. Ayan nga po kamamang T V, marami na po ang mantika. Kaya tatanggalan po natin para magamit natin pang gisa-gisa. Sinisig uh, ng mga taba-taba po ng baboy ay isinahog na po natin dito sa buto ng sitaw na linagyan natin ng uh, konti, konting repolyo. Ayan na nga po, okay na po ang kanyang lasa. Kaya ito, titikman na po natin mamaya. At ready to eat na po. Yun lang po. Salamat.